Sabi niya, nagjuray, nagjuray-juray ka daw.
Uy, saan ka galing? <laughs> Nagbili siya ng kamote. Kamote ni Carby. At ako naman ay naghihimay ng mga malunggay para ulam ni Carby. Magbabat na ang bibi namin. Hello, nak! Magbabat ka na? Magbabat na?
Sino pang tai?
Ready na. Nag-oo yan?
Ito, amo.
Hello mga karoka! Magbabat muna ako. <laughs> Yan, si mother pa lang nagpapaligo sa kanya guys dahil hindi ako makaupo ng ganyan. Alam niyo na, jaundice. <laughs> Kirby! <laughs> Ba! <laughs> May pinapakaluan ako. Magluluto ako ngayon ng sinigang. Hala, nag-cry-cry ang baby. Nang, kita ka ng mga karoka, oh. Paano ka mag-cry-cry? <laughs> Galit mo. <laughs> Ker, bakit ganyan ang tingin mo, Ker? <laughs> Ah, wala man. Sino nag-away?
Lotion man siya sa mukha.
Sino nag-away? Antok naman yan siya, kay kaaga-aga nagising.
Dali lang, mag-lotion mo sa face. Mag-skincare, skincare.
<laughs> Namula naman, namula na.
Skincare para mawala ang pula. Hmm, dito pa sa ano kamo.
Oh, wala man, mommy.
Ah!
Hmm. Tama na daw, Lola. Okay, nag-cry-cry naman.
Mm. Mm. Mm.
<laughs> Happy face na ang baby.
Mm. Bulaga!
Happy face!
Bulaga!
<laughs>
Bulaga!
Yan, naka-prepare na pala to lahat, guys. Ating pansahog. Magluluto na tayo ng paborito ni Daddy na sinigang. Bulaga. Ba. <laughs> Pretty. Kirby. Oy, what's that? No, no, no. No, no. Give it to Mommy. Be. Thank you. Mwah, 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 mwah. Huwag mo kagatin to, oh, kasi matibtib ka.
Wasak oh. Ah. <laughs> Aro, buntod. <laughs> Gulay na bay. <laughs> Pero sa ilalom na di ang karni. <laughs> Oh, gulay tanan no. Mm. Healthy living wa, healthy living. <laughs> Yan.
Daddy, yummy?
Kain tayo mga karoka. Si Kirby. Kain tayo mga karoka.
<laughs> Hindi pa natulog. Mm.
Well. Mm. Uy, mingi okay eh.
Asa mo sabaw?
No? Ah. Wasak.
<laughs>
Bites.
Yan na yung kamote. Patry natin kay Kirby. Liit lang kay pakain niya. Kirby! Ah. <laughs> Pinatikim ko na sa kanya kanina pero hindi siya, hindi niya masyado bet.
Hindi kaya, mabigat-bigat yun.
<laughs> Anong nangyari sa mukha ni Kirby? <laughs> Kabulingit.